Hi guys! Welcome back to our vlog. Here I am again, Teacher Ani. And for today's video, samahan niyo akong spend ang aking weekend sa pamamagitan ng paglilinis ng aming bahay. So guys, I am living in Quezon City. So I'm not living alone because I live with my pet and her name is Tree. So ngayon guys, ako ay nag-aayos ng aking mga damit sa drawer. Kasi matagal-tagal na rin nung huli kong naayos yung setup ng drawer sa aking kwarto. So sabi ko for today, dahil wala namang pasok, Sunday nung na-shoot ko yung video na to, sabi ko sige, ayusin ko na lang yung aming bahay ng aking husband. Kasi kapag weekdays hindi ako nakakapaglinis guys. Kasi busy ako sa trabaho and sa mga pag-aaral ko kasi nag-aaral ako guys eh. Sa umaga, teacher, sa gabi, estudyante. Kaya sa bahay, tuwing weekend na lang ako nakakabawi. Kapag Sunday, nilalaan ko siya para makapaglinis kahit papaano paunti-unti sa aming bahay. So samahan niyo ako guys. Kayo ba, naglilinis din ba kayo sa inyong mga bahay? Kung uh, kayo ay mga estudyante, siguro madalas ang naglilinis ay ang inyong mama o kaya naman ang inyong mga ate sa bahay. Pero si teacher, dahil uh, aso lang ang kasama ko sa bahay, ako yung naglilinis sa aming bahay. Yung husband ko kasi ay isang soldier. So, pag nandito siya sa bahay, tinutulungan niya ako. Pero kapag ako lang, ay ako na yung naglilinis ng bahay. So, hindi ako ganun ka-expert sa paglilinis ng bahay. Sa totoo lang, minsan nga lang ako maglinis eh, kasi madalas lagi akong busy. Pero I make sure na kapag sinipag talaga ako sa paglilinis ay mula umaga hanggang gabi ay maglilinis ako. Mula sa kusina, sa C R, sa sala, hanggang sa mga kwarto ay lilinisin ko. Ang pinakamahirap nga sa akin linisin ay yung mga abubot ko dyan sa sala. Sobrang dami ko kasi guys gamit. Alam mo yon, yung gusto ko maging minimalist pero bilang teacher maraming gamit, ballpen, lapis, marker, ayan. Sama-sama na dyan sa istante. So nag-decide ako na kahit challenging ang paglilinis ng mga abubot kasi maliliit nga siya, ay hindi ko yan susukuan for today's video. <laughs> Kasi sabi ko ay baka sa mga susunod na araw ay maging busy na naman ako, hindi ko na naman mahaharap yung mga lilinisin ko sa bahay. Ang bilin kasi sa akin ng asawa ko, kahit daw busy ako sa trabaho o sa ibang mga bagay, kung paglalaanan ko daw ng oras yung isang bagay, kahit isang beses lang yan kada linggo ay magagawa ko yun.
Sabi niya kung gusto ay may paraan. Kaya sabi ko, o sige, nilalaan ko ang araw ng linggo sa paglilinis. Okay? <laughs> Bumawi talaga ako dyan guys sa bahay kahit sumakit na yung kamay ko, yung braso ko. Tapos sumakit na rin yung likod ko. Alam mo yun, pag minsan mo lang kasi gawin yung isang bagay, hindi madalas, mabilis kang mapagod sa bagay na yun. Pero hindi ko yan sinukuan kahit napapagod ako, magpapahinga lang ako ng konti. Maya-maya linis na naman ako. Kasi nga, minsan ko lang maharap yung mga gawaing bahay, yung pagpupunas, pagwawalis, paglalampaso, pag-aayos ng mga gamit. Pero masayang masaya ako guys pag naaasikaso ko yan kasi it is an achievement for me. Okay, di ba? So aside from being a teacher, marunong din po ako gumawa sa mga gawaing bahay. Tinuturo ko din yan sa mga estudyante ko na huwag silang tatamad-tamad. Tulungan nila yung parents nila kasi habang bata, para paglaki nila marunong sila magwalis o kaya maghugas ng pinggan. Hindi sila tamad sa bahay, di ba? Kasi ang batang masipag, kahit saan makarating yan, is makakaya nila at hindi sila yung magiging pabigat o sakit sa ulo sa kapwa nila. So, ayan na, pinapakita ko guys yung picture frame namin ng aking husband, yung nag-wedding shoot kami niyan. Pero picture lang guys, walang video. May video pero nasa YouTube ko guys, hanapin nyo na lang doon. <laughs> So, ayan guys, nagpunas-punas na ako ng salamin ng aming cabinet. So, nung nabili namin guys yung bahay na to is ibinigay na yan sa amin ng may-ari. Kaya thankful ako, may nagagamit akong istante. So, halos three years pa lang, magti three years pa lang mula nang tumira kami dito sa bahay. So, guilty ako na minsan lang ako talaga makapaglinis. Sobrang busy ko kasi, ewan ko ba, saka hindi ko rin hilig. Pero kapag sinipag ako, nagsimula ako guys ng alas siyete ng umaga at natapos ako ng alas siyete ng gabi. Almost twelve hours. Pero may pahinga naman ako dun guys. Mag, uh, luluto ako ng pagkain, kakain, and then maya-maya linis na ulit. Hanggang sa matapos ko lahat ng gawain dito sa bahay. Ang saya-saya ko guys kasi alam mo yun, parang milestone yun sa akin. It's a miracle na sinipag ako sa isang buong araw. Madalas kasi mga isang oras, dalawang oras lang ako sinisipag. Pero ngayong araw talagang tinapos ko siya. Sumakit lang yung kamay ko kasi maghapong basa na siya. Mula sa kitchen, sa C R, hanggang sa sala.
Ayan guys, pinupunasan ko na yung aking mga ano, plaque. Napanalunan ko yan nung sumali ako sa contest noong twenty twenty-two. Kayo din guys, kapag meron kayong pangarap, kahit mahirap, subukan nyo pa rin. Wala namang mawawala kung susubukan nyo eh. Sa una, mahirap, nakaka-stress, pero kung hindi ka susuko, malay mo, ipagkaloob din yun sa'yo ni Lord, di ba? Wala namang imposible sa mundo basta nagsisikap ka. Oo, maraming mahirap na bagay, pero hindi imposible na makayanan mo yun. Basta magpatuloy ka lang at huwag kang sumuko. Tulad ko, di ba? Para sa akin, parang imposible ko malinis yung, isa, yung bahay sa loob ng isang araw kasi ang daming gawain. Pero nagsikap ako at nagpatuloy ako. Minsan napapagod pero humihinto at nagpapahinga at magpapatuloy ulit pag kaya na. Hanggang sa makaya ko na guys. Nakakatuwa lang. Kayo din na maglinis din kayo ng bahay nyo. Huwag kayong tamarin kasi ang bahay na malinis, alam mo yun, parang ang saya-saya umuwi sa bahay. It's a fulfilling na, it's so fulfilling na uuwi ka sa bahay ng malinis at name-maintain mo yung kaayusan ng bahay. Ang saya-saya guys, maglinis na rin kayo ng bahay. Okay? Thank you guys for watching. Don't forget, like and subscribe. Thank you for watching. Paalam!